Ano?
May balat ng cream mo.
Bayain. Patindig. Pahiga nga baka. Ikaw na ka, bahala. Patindig, pahiga.
Ano ba?
Kalamansi kasunod. Q!
At atin ko muna rin bagoong.
Harvest po tayo ngayon ng sitaw. Bali lang tayo.
Ay, awan, ilan ba yun nariyan?
Ilan na ba rin naon ah?
Sino-sino ang tatlo?
Tatlo rin oh. Tatlo, apat, lima, anim, pampito po ako.
Ay, arbe, harvest na ba rin?
Yan. Ang nandyan po ngayon ay si
Ay, siya.
Chong Pilimon, si Kuya Ricky, si GM, si Kuya Peter, si Kuya Aldwin, si Kuya Ariel, at si ako.
Hayo! Himod na himod.
Chu, nahimod ka kagad.
Ay!
Ano yung kamatis ha.
Hindi naman ako.
Ang lalaki na ba?
Nalalaki ng kamatis.
<laughs> Anong bilis ano? Ah, marami uli ngayon.
Saan ako?
Ayan.
Dini ako.
Bahala na. Aba, meron na, wala, oh, wala pa nakapwesto din niya.
Si himod ng himod na.
Yan po.
Ay, dini ako, dini. Ako diba, dini.
Nabati lang sa iyo yan. Ako ay ano? Kayo na sa sitaw. Ilan ba yung magsisitaw? Apat. Ah.
Saan pa baga wala? Dini baga wala pa.
Dini ka Peter, dini.
Dini ka, Peter.
Saan?
Dini.
Dito ba sa may...
Kami po'y ginabi na at kami nag-ano pa, naghahakot pa ng niyog na sa truck. Ayan oh. Yan, ramdam na po ang ano, Lucban San Isidro Pahiyas Festival 2024. Ay, bago pa lang. Tao na yaring ano. Ay, buddies. Bago pa lang po pala nag-uumpisa. Arin ang gagawa po ng mga pahiyas. Interbarangay. Bago pa lang pala, yung pala paano pala ang. Pabuinas pa lang, oh. Ayan na pala, oh. Ge! Ge, lusot na. Are po'y pa simula pa lang, unang pahiyas. Abangan nyo po yan ang May 15. May 13, yari na yan, oh. Yan po yung interbarangay nang gagawa, oh. Sisipag ng barangay, ah.
Kamatis. Titingnan ko ang palaya. Tingin po tayo ng palaya. O tayo, titingnan ako ang palaya. May ampalaya kaya? Wala naman natang ampalaya. Puro sili at talong. Madam, may ampalaya po. May ampalaya, kuya. Hindi, yung possible, wala. Alas 9:09. Akala natin maaga pa na, kuya.
Oo.
Ako sa ano na muna, sa okra ako, kayo naman ay apat.
Ala.
Ah, lima na pala kayo sa sitaw ah.
May nangangain na ng mic. Oh.
<laughs> Ako sa okra na.
Kinakain na mic. Masarap din kayo Kuya Peter yung ganun. Mga minsan niya tayo titisting.
Nakailang ano na oh.
Tayo ay
Ah, makapal uli. Para marami rin ano to eh. Oh, dalawang sanib ari.
Mama.
Dalawang sanib ang ano. Dating mo ba sila kanina narito na?
Hindi nga daw sila pumuno at akala daw nila
Yan pa po. Ay, hindi mapupuspon. Every 2 days. Pala yung baboy nag-iinungol na. Ay, pinakain naman natin ay tanghali na. Hindi hihingi uli talaga yun. Ako ito sa okra na. Ako po'y sa okra naman. Ah, kapal ba? Ay, parang kinortina na naman. Koriki, ano? Parang kinortina na naman ang gayak.
Dami.
Daan pala ngayon.
Dami pati nakagulang.
Gaman, nagulangan pa tayo.
Ano, nasa baba.
Ay, medyo sagad ng kaunti.
Eh, yan.
Ay, di, ay, oh. Bagsak na. Ibig ko sabihin, Chong, ay maaga pala kayo kanina. Anong oras po ba kayo narito na?
Kanina pa ako lang tumigil, baka hindi matuloy.
Ay, tuloy, Chong. Kami ginabi na. Kami nagkarga pa ng niyog. Oh. Ay, ikaw ba, Koriki, anong oras?
Yan na.
Ha?
Pareho kami.
Ah, sabay po kayo.
Kadadating lang niyan. Eh, kanina kami halos panabay na rin.
Si Jim. Ay, buti na si Jim umuna na.
Ah, sabi ko, aba, wala pa sila.
Sa okra ako. Kayang-kaya nyo na yan. Ha? Ang bilis gumulo ng okra. Kukuha lang ako cutter.
Yeah.
O te, may panulo ko pa daw ba? Meron pa daw, Koril. Yan, si Koril po. <laughs> Taga ko tuloy, Koril.
Oo.
O tara, lakad. Dinig, daron daw sa bag na malaki. Ako doon na sa okra ay.
Ikaw. Ano oras oh?
9:20 na diyan. 9:20 hala. Lakad ay doon. Kuhain mo yung ano. Nabaga yung, yan pong nabagang yan, aso oh, mata. <laughs> Kakatakot pala sa gabi ang mata ng aso. Chew. Chew. <laughs>
Oo, oh, mata ko'y nabaga din.
Nabaga oh.
Bagi gutom. <laughs> Bagi naman busog hindi.
Chew. Ang babagsik niyan, lalo na sa ibang tao. Ano. Baga ano, baga. Yan, ready na po tayo. Dala ko ay cutter at saka timba.
Yan ang mag-aangat sa aking kabuhayan.
Ah, para tayo nagtiterno ano.
Ay, ang dami ko naman. Pero marami ngayon.
Dami.
Ha?
Mas marami kaya ngayon.
Akala mo mas marami ba wari ko sa
Ano?
Kompleto na ano, lima. Dalawa po doon si Corgin. Si Chong.
Ay, sa dami naman ng
<laughs> Narapan din pang ilaw ni Chong ngayon. Si Aldwin, si Peter.
galit.
Oh.
Galit kay Peter, sa kay Nandi.
Tano.
<laughs>
Gamang wala reject.
Ay, ako naghihiwalay nung nagdadala sa kanya.
<laughs>
Oh, Choy, pagbukod mo nga. Pagbukod mo na matataba.
Oo nga.
Hindi alam yung matataba ay
Wala daw reject, pinalalaglag na nga.
Wala nga reject.
eh, segunda.
Gamang wala ka. Wala nga.
Ako din na muna, ako din. O yung kamatis natin ha.
Ay, puta yan.
10 times paalaala, baka matapakan na yaba. Ay, kita mo po nung pagka.
Totoy, pagkakamahal na ng kamatis.
Mahal na ano.
Jackpot ka din sa tanim mo, Toy.
35 na daw ano.
Oo, jackpot ka din.
Okra. Sa okra. Yung. Oh. Kita ga. First timer po tayo sa okra eh. Hindi naman. Sa isang linya lang po tayo.
Dito po kaya oh. Ganito din po ang okra pagka ho yung naano sa araw. Napakalambot po niya. Kumbaga nagre-reject na po. Ito sobrang late pa. Halos kung mapapansin niyo po ang ating upload ng videos every ano, halos tuwing makalawa po ng gabi harvest tayo. Oh, yan po ang totoong buhay. Yung pong iba hindi na natin ay na videos. Balang tawag po dito ay ano, yung halaw, himalay. Naghihimalay po tayo ng okra. Dapat po walang malilikdangan. Kasi once na malikdangan, nagugulangan. Para po ito sa segunda na to. Oh. Laki na siya oh. Kita kaya sa camera. Yan na nga oh, nalakihan na oh.
Naroon pa rin po sila yun, no? Kabilugan. Oh, ayaw. Ito na po yung harvest natin. Ipa-plastic na po natin. Sinabigat na rin eh. Ano, Chuchu? Nakadaga na kayo. Hantingin nyo doon sa kamutihan. Dami doon. Swerte yung makakaano nito. Sariwang sariwa. Yan, para po sa ating mga kababayan, no? Para masariwang maihatid po sa ating hapag. Gabi po namin hinaharvest. Oh. Makakakayanin natin isang bandil. Kasi nakuhaan pa natin dito 1, 2, 3. Apat na ano pa lang. Apat na row, apat na linya po. Bale, nakatapos na po tayo dito sa kabilang side. Ano po, tayo pinagwantis at yan Makati po pala yan. Oh. Bale tayo po ay minauna pa dun sa tabing daan doon. Ayun po ang ating pupuntahan. Ito na po ating harvest. Eh. Parang kalahating bandil na siya. Oh, tara po. Nandun pa rin po sila, oh. Kabilugan. Bale ito po ay yung ano, yung tabing daan dito tayo. Check lang po natin kung meron na kasi napakakapal na rin dito ng ano, okra.
Bulaklak pa lang. Ang lalaki na rin ho nito. Ito po kung matatandaan ninyo, medyo magabi nga. Ito yung mapitsaw. Kapal ho ng palaka dyan sa bandang ano. Dyan sa bandang kabilang side po. Yan po kasi kalsada na. Yan po nakita niyo malaking ilaw, street light. Yan oh. Chu! Wala pa po din eh. Bulaklak pa lang ho. Yan oh. Pero ito po halos sa bayan ng kabila. Chu! Ito po ay mga petsa. Napakarami pong palaka. Tayo pwede na sa kabilang side.
Aha.
Ilang plat pa yan? 1, 2, 3, 4. 5 plat pa.
Eh, madali na.
Ha?
Madali na paglilima na.
Madali na paglilima na. Kalahating bandil na nakuha ko. Ako din na pa sa kabaak.
Abay. Pwede na pagkadami na, no?
Oo, awan. Pag kakain 10 ay. Makapal din, din.
Bah, pala, ang gaganda pati oh.
Ay, ang dami din.
Gaganda kayo.
Mm. Oh. Ah, kalutungan.
Ay, parang rin mas marami na kaysa doon sa sinusundan.
Ano kaya? Parang kaninang araw ako'y nag-aalanganin sa akin pagkaunti.
Para bang wala ano, kaninang
Oo, pag-araw, ba't yung pag... Laki nun.
Ito, pag-araw ito yung fish.
Oo nga.
Hindi maliliit tingnan.
namamaga ano. Oh.
Yung iba ako nag-aalangan sa kaya susunod na may aring-ari ka. Hindi pa yung malaki masyado yung susunod.
Oo, ako din na, call din. Para mauna pa kayo sa akin ay. Tatlong plat. May pinagkainan na naman na itlog ng itik oh. Tagal na kaya? Parang basa pa eh. Wak. Yan eh.
Ito kinakain
Wak.
Ay, sayang. Ang hirap din naman maghanap ng itlog ng itik ay.
O pag kulungan ng kailangan. Itong side na ito po naman ang ating bibirahin ng kuha. Yan, tingin lang po muna sa buwan. Lalakad po tayo eh. Nakagwantes na ho tayo. At medyo may pangati din palang okra. Baguhan po tayo sa okra eh. Baguhan sa larangan. Limang ano pa po yung sa sitaw. Limang tudling pa sila doon. Tayo naman 1, 2, 3, 4. Parang limang tudling pa rin po. Maginhawa pagka nakagwantis. Ay, makati eh. Pagsunod po mas marami. Bale ito na po ang ating mga kalakal. Oh. Time checks. Jim, time checks. 2:04 na po ng madaling araw. Ang harvest po natin ay ilan nga ari?
Anim.
Siyam ano. Ah, nandun nakalista pala.
Nakalista. Teka lang. Kuhain po natin yung ating mga total deliver dito. Jim, ano? Time checks. <laughs> Time checks. Ayan po pala, oh, yung ating deliver. Sitaw, 62. Imedia, 38 ang segunda. Tapos yung talong, 4. Okra ay 5, 7. Kilo po yan. Saging ay 22. Yung kalamansi,
27.
27. Yun lang pala, ano? Okra. Ay, tama. Yan na po. Oh. Diretso biyahe na po ito. Lalo to eh. Kamada. Pangamada, pangamada.
Alas 5.
Ay, ano na, panigunda ito eh.
Ah, segunda.
Tama na ba rin? Good na rin. Paano ang kamada na yan?
Wala dito na.
Dapat yan ang kaibabawan eh. Pagdadakutan doon na yun.
Pwede dito.
Alin?
Lagyan natin sa ako. Tiga pare.
Yun.
Ah, si Kuya JM oh.
Oo ba, dalawa.
Ay, meron pa oh.
Kasama yun. Ano ito? Kaya naman di yan ng ano. Hindi ka masyadong mauna.
Di.
May isa pa.
Ayun ba? Ah, may cream pa oh. Anong cream oh?
Yung saging ang kasunod.
May ko.
At ibaba doon yung ibang ano.
May balat ng cream oh.
Biyahe. Patindig. Pahiga nga baka. Ikaw na ka, bahala. Patindig, pahiga.
Ano ba?
Kalamansi kasunod. Higa mo na yung saging ito at yung segunda ay ibaba na dun. Hindi ba mapapahuling maigi? Ay, good pa yan.
Hindi, ayos na yan.
Wala sa huling karga. Mari ko sa lubsob ito ay. Yan, ay, nangabog na ang kalamansi.
Balutin mo ito sa ako.
Ay, bus-bus naman pala rin.
Ah, bus-bus ba? Yan ba nakatayo? Magre-resibo yan.
Biyahe na.
Yung sitaw, alaga mo din sa buntot.
Biyahe na. Abot na yan.
Yung dalawang panigunda.
May pa pala, may. <laughs>
Okra, manipis yan. Baka malaglag ang unti ay. Manipis ngayon ang karga, ano.
Ay, lusot na kita.
Ah, pagkaon na yan. Ito yung segunda ibilagay mo din sa buntot.
Huwag na.
Ano kaya?
Ayos na yun.
Pwede na yan.
Biyahe ako naman.
O tara.
Tarapal ba? Huwag na, ano?
Pwede. Pwede rin wag na. Ayos na rin naman yan.
Puti papatutin ko.
Alin?
Tuloy na po tayo sa biyahe nito.
Yung ano pangalan niya?
Timbangan.
Timbangan, baka mawala pa.
Ay, nahulog pa yung cellphone.
Time check.
Yun yung takip oh.
Nagtalbog pa yung takip sa tumalbog. 2:08. Baka po kami isang oras kalahati. 3:38, mag alas 4, ano. Maaga ka ba bukas, Jim?
Are, sasaraduhan ko na.
<laughs> Oo, wala. Ayos na po, paalam. Ano? Oh.